Ay!
Ayan,
<laughs> Taray, may pa-surprise. Ano yan? Happy Mutmut Day.
happy anniversary. Sira gas.
Thank you very much. Oh.
Para lalo tumaba siguro ang naglasente.
<laughs>
Sarap ng luto. Teka.
Kaya pala yan ang surprise mo.
Ano? Unbox mo?
Ah, sige, unbox natin.
Unbox mo na.
Ah, unboxing time.
Oyster sauce.
Oyster sauce.
Para lalong sumarap ang luto.
Magkano to?
Ha?
Magkano to?
Secret.
Oh, secret. Tigilan mo ko. <laughs> Ha?
5.9.
Ano siya?
Sa Shopee.
Where?
Sa Shopwise 2.9.
Nakasave to? Nakasave? Nakasave?
Ah. Okay.
Ano kung anong pa-surprise niya. <laughs> Oh.
Ano?
Ako na. Oh, taray.
Ano sabi?
Mahalin talaga siya. Ayan o. Ang ganda. Non-stick. Oh. Oh.
Ayan.
Ito na lang yung nagpapasaya sa akin ah.
Ano?
Yung mga gamit sa bahay. Ito na lang ako kinikilig. Lalo pag naiihi ako.
Kinikilig.
<laughs> Ay!
Ayan.
Wow, ganda.
Ah.
Para aesthetic.
Ah.
Well, aesthetic.
Lutong ina mo.
Oh, meron na tayong bagong gamit sa Luto serye ng Lutong Ina Mo.
Sponsor yan.
<laughs> Sponsor to. <laughs> Oy!
Dahil magluluto pa siya ng ano.
Ang laki. Basta to?
Na.
Ay, isa pala.
Ah, may manual pa.
Wala na pala.
Sabihin talagang original, may manual.
Ganda.
Dahil nagbablog kasi.
Mamahalin yung lutuan mo. Tapos, yung lulutuin natin, ano lang, bago. <laughs> Toyo.
Lagi kasi may ano, nagbablog.
<laughs>
Makita ni Chef ano,
Chef Boy Logro.
Chef Borlogs.
Ay, taray.
Kaya may binigay siya ng takip with oyster sauce.
Oyster. Kala ko oyster. <laughs> Oyster pala.
Oyster sauce.
Ah, pwede siya dito lang. Fit siya dito.
Pizza sa maliit, kaya sa malaki yata.
Fit siya sa...
Pati sa malaki.
Ah, okay.
Ayun, kahit sa
Ito. Dito. Dito sa may ano, maliit na ano. Sa mga soup, ano nga, pwedeng...
yan. Ayan.
Oh, taray.
Sponsored by Lutong Ina Mo.
Ganda. Cooking. Lutong Ina Mo. Ah, sopas.
Ayan.
Temporado. Nilaga.
Sopas Temporado.
Sinigang. Parang nai-imagine ko.
At iba pa.
Yung mga sabaw.
Ano? Pwede siya sa oven.
Pwede siya i-oven.
Siya yung non-stick cookware, aluminum.
Aluminum.
Aluminum, no? Yung kinakalawang.
Ang ganda yung kulay.
Yung takip.
Ang ganda yung kulay.
Oh, baka naman, Oster.
<laughs> Baka naman.
Bikini Man.
Baka naman.
Bigay sponsor.
Thank you so much. I love you.
Sponsor. Boy. Ayan. Dito lang kayo sa Lutong Ina Mo.
<laughs> Nagbo-vlog na rin.
Ayan. Sukat na.
Kaya pala inayos mo na yung lagayan.
Sukat na sukat.
<laughs> Akala ko pinggan yung ilalagay mo dyan.
Ah, hindi. Ayan mga ano.
Okay.
Oh, ano sabi mo?
I love you. Peace.